Hello mga guys, gandang hapon.
Sa
Nandito po kami sa grotto ng Subic. Ayan po.
tulong
Pinasyal ko po si Mrs. Kasi po, kagagaling lang namin sa pagamutan. Eh, para na ma-exercise. Ayan po siya, medyo mataas, daming step mga guys. Oh. Tinatanong ko siya kung kaya niya. Sabi ko, pag di na niya kaya. Ayan po mga guys. Pag di na niya kaya, baba na lang kami.
Nabalitaan na ninyo dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kaya pinagkatiwala na niya ang mabuting Diyos.
Kasi ay may misa pala mga guys. Kala ko tapos na. Ayan po mga guys. Dandahan lang po siya.
Sa kanyang pagganap loob ng kanyang tanggapan.
Ayan. Kasi di pa kami nagreklamo kasi sa akin mga guys.
Kaya
Kasi ano po yung tawag nito.
upang
Nagugutom na raw po siya.
ang
Eh sabi ko sa kanya, 2 hours pa bago kumain. Kasi yun po ang bilin sa kanyang manggagamot.
katawan
Kaya pinasyal ko muna siya.
salita ng Diyos.
Ayan.
Salamat sa Diyos, magsitayo po ang lahat.
Medyo mataas kasi dito mga guys.
Ang bawat mamamayan upang sa poon
Kristo ay dumating na. Magalak, magalak mga tao, magalak, magalak mga tao, magalak, magalak mga tao. Kristo ay dumating na. Sumainyo ang Panginoon. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Ha? Tanim? Marami ka doon? Huwag na. Bawa sa simbahan yan. Ay, exercise lang tayo. Pahinga-pahinga.
Si Jesus ay pinanganak sa Bethlehem ng Judea noong kapanahunan ni Haring Herodes. Dumating naman sa Jerusalem ang ilang pantas mula sa silanganan at nagtanong-tanong doon, saan ipinanganak ang hari ng mga Hudyo? Nakita namin sa silanganan ang kanyang tala at naparito kami upang sambahin siya. Nang mabalitaan ito ni Haring Herodes, siya'y naligalig, gayon din ang buong Jerusalem. Kaya tinipon niya ang lahat ng punong saserdote at mga eskriba at tinanong sa kanila kung saan ipinanganak ang Mesiyas.
Yan mga guys, tuloy pa rin sa pag-akyat si Mrs. Yan, ako lang po tagabantay mga guys, alalay. Yan po. Tingnan natin kung hanggang saan ang kaya niya.
Sa Bethlehem po ng Judea, tugon nila. Ganito ang sinulat ng propeta.
Baka
At ikaw, Bethlehem, sa lote ng Juda, ay hindi huli sa mga pangunahing bayan ng Juda.
parang medyo alalay lang talaga ang lakad niya. Yan po.
Napagbilinan ng ganito, huwag humayo kayo at inyong hanaping mabuti ang sanggol.
Tuloy pa rin ang misis sa taas mga guys. Kaso parang nahihirapan na si misis. Medyo mataas na.
Kapag ninyo natagpuan, ibalita agad ninyo sa akin upang ako'y makasamba sa kanya.
Taas pa talaga mga guys. Yan, hawakan ko na mga guys.
At lumakad ang mga pantas.
Kasi medyo mataas na.
Muli silang pinangunahan ng talang nakita nila sa silanganan hanggang sa
Yan mga guys, busy na si misis.
Wala na naman sa Pasko, wala na pong sili.
Nagpapahinga siya habang nag-ano. Kita niyo naman guys, oh.
Pinapanood lang natin, pinapanood natin yung mga plate natin, magawa, yung ating mga CD.
Sobrang taas. Ayan.
Ngayon, patuloy na yung hirap na pinapanood Mga bagong sa eco, wala na, walang airline
Ang ano. Ang taas niya mga guys, kita niyo yun, pababa oh. Yan. Tapos dun po mga guys, medyo
Patapos na naman ang Pasko.
maganda yung view mga guys. Kitang-kita po yung beauty of nature.
Kaya salamat po.
Ayan.
Salamat sa pag-awit po ninyo ng Alleluia.
Ayan.
Kaya ang hamon sa Paskong ito ay magalak tayo sapagkat dumating na
Babay muna mga guys kasi nakakaya. May nagmimisa kasi mga guys.
si Kristo. Isinilang na ang sanggol na
Okay mga guys, babay na. Paalam.